Rosmar Tan at Rendon Labador ay opisyal na idineklara na persona non grata ng lokal na pamahalaan ng Palawan. Agad na inaprubahan sa una at huling pagbasa ang resolusyon na isinumite ng lahat ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Palawan na nagdedeklara sa mga social media personalities at ng Team Malakas bilang persona non grata sa buong lalawigan ng Palawan. Ayon kay Palawan First District Board Member Juan Antonio Alvarez, ang munisipalidad ng Coron at ang mga mamamayan nito ay ininsulta nina Rosmar at Rendon. Bumisita ang Team Malakas sa Coron para sa isang outreach, ngunit ang staff ng opisina ng alkalde na si Joe Cayabyab Trinidad ay nagsabi sa isang post sa social media na ginamit nila ang mga taga-Coron para sa kanilang vlog. Noon ay nagkaroon ng mainit ang pagtatalo ang grupo nina Labador at Tan kay Trinidad sa opisina ng alkalde. Sinabi ni Alvarez na bagamat maaaring mali ang reklamo ni Trinidad sa Facebook, personal pa rin itong post at hindi opisyal na pahayag mula sa munisipyo. Sobra raw ang naging reaksyon ng grupo at dapat silang bigyan ng leksyon. Aniya, ang kanilang pagtulong sa pamamagitan ng pamamahagi ng tulong ay hindi nagbibigay sa kanila ng karapatang hiyain ang mga residente ng Coron. Noong Martes ng umaga, nag-isyu ang grupo ng paghingi ng tawad matapos magbahagi ang miyembro ng Municipal Council ng Coron na si John Patrick Reyes ng draft ng resolusyon na nagdedeklara sa kanila ng persona non grata sa Coron. Ayon sa binalangkas na resolusyon, ang mga aksyon ni Labador ay walang galang, hindi naaangkop, at isang tahasang pagwawalang bahala sa wastong kagandahang asal, habang si Tan ay nagdulot ng hindi nararapat na pagkabalisa at kahihiyan sa mga tauhan ng alkalde at nakitang negatibong sumasalamin sa opisina na kanyang kinakatawan.